Inubos mo na yung dingdong sa tindahan! Ano ka ba? Alam mo naman, konti lang yung dingdong. Kuya, kuya! Ano ka ba?
Ikaw, putang ina mo, kanina pa ako ngayon sa'yo, ha? Putang ina, kanina mo pa pinagbibintangan, bata kitang kapatid, puta, dingdong, ako pagbibintangan nyo. Teachers nga, hindi ko ginagalawin, puta ka ng chipi, hindi ako mahilig ng mga chichirya, putang ina tol. Kung pagbibintangan nyo ako sa chichirya lang, masisira pamilya natin sa mga putang ina ng dingdong ako kumain. Eh, pre mo ba kayong kumain ng dingdong? Buha ka ng ina naman. Tagal na natin magkapatid, tol, ginagalang kita, pero dingdong, di mo ako pwedeng malo sa dingdong, Brad. Mamatay mo ang magulang natin, dingdong. Ang puta naman, oh. Tapos yung isang araw, Mr. Chips, puta ka na, nagagalit kayo. Pero, ang ina, wala rin ako ginawang ganun. Si mama nagagalit sa akin dahil nakakasumbong mo. Mahilig ako sa chichirya, pinag-uubos yung chichirya. Wala akong preba ron. Tangina, hindi ako kumakain ng chichirya. Tangina, kahit na anong chichirya, hindi ko kinakain dito sa tindahan. Lahat, lagi ako nagbabantay dito. Wala akong kinukuha rito. Wala akong ninanakaw ng mga chichirya. Puta, chichirya, hindi ako kumakain ng chocolate, kinakain ko. Toblerone ang gusto ko, pero chichirya, puta kina, malinis ang bunganga ko sa lahat ng chichirya na yan. Shit!